Nakikita nyo ba ito? Ano ba ang tawag nyo dito? Ito lang guys ang tamang pagdampot niyan guys, oh. Tingnan nyo guys. Oh. Diba guys? Ito na oh. Guys. Ito na siya oh. Hmm. Hanggang dito na lang ako guys ha. Huwag kayo basta-basta natatakot sa mga putakte na iyan ay nagkakagat. Ito sila oh, kinuha ko na yung kanilang bahay. Ano ba yun? Ayan sila oh, lumilipad-lipad. Ito na yung bahay nila guys oh. Ayan. Oh. Pero mag-ingat din kayo, hindi ko sinabi sa inyo na gayahin nyo na pumitas kayo ng bahay ng ganyan. Dahil yan, pag nadali kayo sa mata niyan, ay talagang sarado ang mata nyo. Pag nadali kayo sa nguso niyan, talagang sambil. Ganyan guys. Ah, huwag kayong matatakot. Ah, idiretso nyo lang pag ipo ng ganyan, bago ganon. Huwag nyo ibalik-balik ng ganon guys dahil kakagatin kayo niyan. Oh, ito ako guys. Nga dito na lang. Oh, salamat sa panonood nyo ng video ko. Kasi mag-isa lang kasi ako, wala akong taga-video.